Lugar namin ngayon, no, baha. Sa oras na alas diyes, alas diyes na ngayon. No. Grabe po baha dito sa amin. No. Ayan. Hmm. Yung banda ron, no, yung mataas na tubig, tulay yun. Overflow na rin. Ayan, no. Daming bahay na lumubog. Mataas na ho yung lugar na ito. Ito. Mataas na yung rodo sa amin banda, lubog na.
May baka biglang baba dito, ah.
Doon ho kami sa dulo na, lubog na rin.
Buhatin, buhatin.